Tandaan nyo, ang pangarap ng aking ama, alam nyo na. At ang tanging sandata niya ay ang pagkakaisa. Ang lahat ng taong hindi magkakaisa ay walang ayuda. Yan ang tatandaan nyo. Walang aakap sa inyo. Boot Street tayo. Iboto ang mga kurap na tao. May 5,000 kayo. Magkaisa tayo para sa pagnanakaw sa bayan. <laughs> No.
Magkaisa tayo para sa pagnanakaw sa bayan. Yan ang pangarap ko. At alam ko, yan din ang pangarap nyo. Sa bayan sinilangang Pilipinas.
Tayo na at magkaisa. Dahil ang pagkakaisa ay siyang tanging sandata ng bawat hindi nagkakaisa. Dahil wala silang pagkakaisa sa kanilang mga kasama. Tandaan nyo, ang pagkakaisa ang tanging sandata upang tayo ay umangat. Magkaisa tayo. Kapwa ko Pilipino, magkaisa tayo tungo sa ikauunlad ng buhay. Magnakaw tayo. <laughs> Nakawin natin ang kaban ng bayan. Magkaisa tayo!